Kanina, hindi po nakakatuwa. Kahit sino po magagalit. Kapal ang mukha ng mga kababayan natin dito. Akala nyo, hindi ko kayo papatulan sa inyong loko. Ipopost ko yung mga pagmumukha nyo sa page, sa page ko. Tingnan ko lang. Wala po akong pakialam kung magalit kayo sa akin.
Mainit ang ulo ni Kaagapay Kabong Concha, ang kaagapay ng mga overseas Filipino workers, sa pag-uugali ng ilan nating mga kababayang mga O F W na mga pasaway. Na parang umano binaboy ang O F W lounge dahil basta na lamang umalis na hindi man daw inayos ang mga kalat na pinagkainan. Tulad na lamang ng isang Pinay O F W na parang ginawang sala o bahay nila ang O F W lounge. Naaktuhan kasi na nakapatong ang mga paa nito sa ibabaw ng lamesa habang nagpapahinga sa O F W lounge. Na ayon kay Kaagapay Kabong Concha ay kabastos-bastos daw ang ginawa nitong isang O F W. Dahil ginawa umanong pahingahan ng paa, ang hapagkainan ng mga O F W. Na pumapasok sa loob ng O F W lounge para kumain.
Ito kanina, hindi po nakakatuwa. Kahit sino po magagalit. Kabastusan na po yan.
Libre na nga daw ang mga pagkain at inumin gaya ng mga nakikita mo at kape at unlimited pa. Ito pa umano ang ginanti ng ibang O F Ws. Walang respeto sa magandang ginawa ng O W A na pinangunahan umano ng O W A Administrator na si Arnel Ignacio. Para sa lahat ng O F W na paalis at dumating na may connecting flight. Agad nagbabala si Kaagapay Kabong Concha sa lahat ng mga O F W. Kapag na-timing daw ang O F W na nakapatong ang paa sa lamesa sa loob ng O F W lounge, kukunan daw kayo ng litrato at ipopost sa social media.
Ipopost ko yung mga pagmumukha niyo sa page, sa page ko. Tingnan ko lang. Kaninang hapon po, may na, meron po akong nakitang babae kanina, nakataas yung mga paa sa lamesa, nakasapatos, hindi alintana. May mga taong mga kasama siya na nagagalit din. Kahit sino makakita maalibadbaran, ay kita na yung mga paa nakataas sa lamesa. Ang lamesa po ay kainan, hindi po tungtungan ng paa, ng sapatos, para kayo maghihilata dito sa ano. Marami po akong nare-receive na mga comment, message, na yung iba, pati yung mga bag nila doon nakaupo doon nila, ilalagay nila sa upuan. Kaya yung iba, sige sir, okay lang sir, wala naman tao ngayon.
Na C C T V tuloy si Sir kuhang-kuha sa kamera ang pagpaupo ng bag niya sa upuan. Okay lang naman daw kasi wala naman daw mga tao. Maraming tao dito pag weekends at mga holidays. Maging awareness ito sa inyo mga kababayan, kapag pumasok tayo sa O F W lounge alam natin ang dapat natin gawin. Dahil hindi lang naman tayo ang gustong pumasok dito para kumain at magpahinga. Marami pong O F Ws tulad na lamang nitong ibang nagsumbong na mga O F W.
Na hindi umano sila makapasok para kumain dahil sa dami ng tao at wala na maupuan. Dahil ang ibang O F W kahit daw tapos na kumain, ayaw pa daw lumabas at natutulog pa daw. Hindi daw pinagbibigyan ang ibang O F Ws, para na daw inangkin nila ang O F W lounge. Gaya na lang nitong mga nagkomento na gusto sanang kumain sa O F W lounge, pero nakita daw nila na maraming tao. Walang maupuan ang iba, at ang iba pa nga daw parang mga donya nakataas ang mga paa, at hinahayaan lang daw ang mga basura sa lamesa.
Sabi sa akin ng mga kasamahan ko sa O W A na itong mga upuan na ito, pinataas yung mga paa nila. Marami po yan sila, hindi lang po isa. Hindi naman po tama yun. Okay? Hindi naman tama yun. Mali naman yun.
Kaya wag niyong dalhin sa labas mga kababayan ang nakasanayan niyo sa loob ng bahay. Alam naman natin na may mga taong ugali talaga na itaas ang mga paa sa lamesa. Pero wag niyo itong gawin sa public place lalo na dito sa O F W lounge. Dahil ang hapagkainan ay dapat respetuhin at ginagamit ito ng hindi isa lang kundi maraming O F Ws ang gumagamit nito. Hindi porket nauna ka, at libre ang pagkain ay ibig sabihin na libre na rin e patong ang mga paa sa lamesa.
Binigyan na nga tayo ng pagkakataon na maka, makapagpahinga dito. Yung mga may mahabang flight, libre na nga yung pagkain. Araw-araw nakikita ko kung paano po ginagawa ng mga kasama namin sa O W A. Nagdadala sila ng pagkain dito, nire-refill po nila ng pagkain itong ating kainan dito. Para meron po kayong makain at nililinis nila yan para mapahingahan po ninyo habang kayo po ay naghihintay ng flight ninyo. Pero yung nakita ko kanina, hindi po nakakatuwa. Kahit sino po magagalit. Yung pong, ano mo tawag doon, kabastusan na po yan eh. Okay? Titipin ninyo, oh. Ayan. Ipakita ko po sa inyo, ha? O, ayan. Di ba ang sarap pumwesto, mahiga, nakatulog ka, nakakapagpahinga ka? O, ganyan, di ba? Tapos itataas mo yung paa mo dito sa may lamesa. Eh, foul na yon. Okay? Ang lamesa po na ito, tuntungan ng pagkain, hindi po tuntungan ng sapatos, ng paa. Huwag naman po ganoon. Hindi po nakakatuwa yung gawain ng ibang O F W. Hindi po ako natutuwa. Nahiya lang sa inyo yung mga kasamahan ko na sitahin kayo pag kayo ay nakaupo, nakataas yung mga paa nyo rito. Sisitahin kayo, magagalit pa raw kayo, yung iba. Yun ang sabi sa akin. So, konting respeto ha. Pag andito po kayo sa O F W Lounge, umupo. Kung marami pong tao, ilagay niyo po yung mga gamit ninyo sa maayos na lagayan para magamit ng iba. At pag umalis po, meron pong basurahan dito. Okay?
Ayan po, may basurahan, oh. Nandyan po. Iwan nyo dyan yung mga pagkain. Sinisikap po natin na maging malinis at maging presentable itong O F W Lounge. Okay? Para po babuyin ng iba. Nakita niyo kung gaano kaganda ng O F W Lounge na ito. Tingnan niyo po yung ginawa ng ating administrator. Nakakapagpahinga kayo, nakakapag-relax kayo. Wala kayong babayaran sa kape, kwanto sawa. Ayan po yung mga pagkain. Lahat po yan, pinaghihirapan ng mga ano yan. Yung pagta-transport ng mga pagkain dito sa O F W Lounge para lang ma-serve sa mga O F W. Then yung iba, yung ilan nating mga kababayan, abus-, abusado, itataas ang paa. Parang akala mo na sa bahay nila. Hindi na kayo mahihiya. Yung mga makakapal na mukha ng mga kababayan natin dito na nandiyan dyan. Akala nyo, hindi ko kayo papatulan sa inyong mga kalokohan. Hindi ko tama yan. Pare-pareho tayo nakikinabang dito sa O F W Lounge. So gamitin po natin ito na maayos. Okay? Ayan. Pag maraming gumagamit, mahihirapan silang gamitin kasi yung iba, alam naman na ano, gagamitin, lalagyan ng upuan, ay lalagyan ng mga gamit. Kaya siguro, samantalahin ko na ito kasi marami po nakaka-receive ako ng mga reklamo. Yung mga ibang O F Ws na binay, nahihirapan sila makano pagdating, punuan, yung bababad daw ng matagal ng iba. Lalo pa ngayon na marami nang pumapa-, nakakapansin na, na gustong mga makaranas dito na O F W. Kaya, please, okay? Pakiusap po sa inyo. Pag-aari natin ito. Ito ay pribilehiyo na ginawa ng O W A para sa mga O F W. Huwag nating abusuhin. Nakita niyo, sarap ng mga pagkain, oh. Ayan, oh. Pati itong mga, ayan, yung mga arroz caldo, arroz caldo na yan, ang sarap-sarap niyan. Oh, hindi lang yun. Ayan, oh, kita ninyo. Pwede pa kayo mag-charge. Libre. Wala kayong babayaran. Ayan, libre. Oh, ayan, oh, charging station. Ito naman si Kabayan. Naka-charge. Oh, habang kayo ay nanonood na, titingnan niyo yung mga eroplano niyo sa labas. Oh, eh. Yung mga eroplano, nagcha-charge kayo ng phone. Oh. Tapos yung ibang pasaway, ihilata, tataas ang mga paa sa lamesa. Mga, mga next time, matsyempohan ko lang kayo dito. Kaya mga, utusan ko yung mga ano, ipopost ko yung mga pagmumukha niyo sa page, sa page ko, tingnan ko lang. Wala pa akong pakialam kung magalit kayo sa akin. Basta sinasabi ko sa inyo, yung iba nating mga kababayan na gumagamit ng O F W Lounge, na nagtataas ng mga paa, sapatos nila sa lamesa at nag-iiwan po ng mga kalat or yung mga gamit po nila sinasalampak at hindi nakakaw po yung iba, ayos-ayusin po ninyo yung sarili niyo. Kasi may mga time po, marami sabay-sabay ang flight, napakadami pumapasok po dito. Bigyan nyo ng pagkakataon yung iba, kumbaga, basura mo, tapon mo, lugar mo, linisin mo. Para yung ibang susunod na gagamit, maramdaman naman nila na presensya na, uy, para pala sa ating mga O F W ito. Napakaganda ng nagawa po ni Administrator Arnel Ignacio dahil hindi lang po Terminal one magkakaroon nito. Meron pa ho ibang terminal. Kaya yun lang po ang akin pong pakiusap sa mga kababayan natin. Please, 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 respeto po natin ang mga lugar katulad nitong O F W Lounge para sa atin din mga kasamahan, mga kapwa O F W na makagamit.